Yan. Drop tayo. Drop, drop, drop. Yan. Ba, diretso. Slow fall. Ano? Sarap nito ah. Pida. Meron uli. Yan oh.
Ay, napagbigyan din.
<laughs>
Paki, ay.
Angat nyo na lang dito. Yun! <laughs> Talakitok!
Bigyan din.
Woo! <laughs>
Belly. Ito.
Talakitok. <laughs> Mm.
Oh.
Yun.
Bakit? Uy, pa. Yun, yun na lang. Iangat ko na lang yung ano.
Change spot kami. Kanina pa kami dito. Lapit kami. Sa kabila, dun sa mga pambatuan. Doon kami pupunta sa may bato-bato. Subok kami mag ano, micro jig. Sana may mahuli. Tapos pagtapos nun, pag walang wala talaga, try ko mag-troll pa uwi. Ganda oh. Ganda sana ng spot eh. Ang ganda ng lugar. Sinabi ng kaibigan namin, mga tropa namin, dun sa may papuntang ano pa, lagpas pa. Kaso mga dalawang oras pa ang biyahe papunta ron. Meron dun. Maganda raw yung hulihan dun. Eh kaso alanganin na eh. Dito na lang muna kami sa malapit. Para pag pagsapit ng alas kwatro, uwi na lang kagad.
One eternity later.
Ah, uwi na. Wala, try nag-try kayo mag-cast dito kasi sobrang babaw. Dalawang di pa lang. Kaya ito, uwi na lang kami. Tanggapin na lang zero. Nakabalik lang. Pagod na pagod lahat oh. <laughs> Ang nakahuli lang si si ito, tapos si Sharp. Yung nahuli oh.
Kami, Bokya.
Nakitok, tapos ano, yung isa bonito. <laughs>
Sila rin nun eh, parehas lang.
Ayun oh.
Good size na good size, uy.
Sarap oh. <laughs> Woo. Zero. Zero.
Zero.
<laughs> Zero.
Bawi tayo sa ano?
<laughs> Talaga, bawi sa Pundaquit. <laughs>
Ko lang sa akin nasa
Pampano ulit. Kumagat sa jig.
Oo.
<laughs> Kumagat sa jig. <laughs>
Isa, isa.
Kuha kami oh.
Sabay ko na pag-ihaw.
Pampano. <laughs>
Ihaw, ihaw to lahat. Kahit pangit yung...
Hiwain mo lang yun sa gitna ng isa. Puta, pwede mo.
Namingwit kami sa dagat, wala akong huli, kaya dito na lang kami namingwit. Oh, yun na, oh,
Ito, yung G T, oh.
G T, gusto mo?
ito na yung nabingwit natin.
Andun yung G T. <laughs>